Israel pinasabog ang oil refinery ng Iran. Kitang-kita ang matinding pinsala at pagliyab ng apoy sa isang nangungunang oil facility ng Iran. Ito ay patikim pa lang ng mga fighter jets ng Israel na nasa himpapawid ng Iran. Kinumpirma naman ng mainstream media na halos hindi bababa sa 40 mga air defense ng Iran ang winasak ng Israel Air Force. Kaya makikita na ang ginagamit na lang na armas ng Iran sa ngayon ay ang kanilang 35mm anti-aircraft gun laban sa mga eroplanong mandirigma ng Israel. Naku po, 20 mga commanders ng Iran military sa ngayon ang kumpirmadong nasawi matapos silang linlangin ng Mossad at nagpulong sa isang lugar at binomba ng mga jet fighter ng Israel Air Force. China mas piniling sumuporta sa kasamaan ng Iran kaysa proteksyon ng Israel sa sangkatauhan. Kinundina ng China ang pagwasak ng Israel sa Iran nuclear facility at sa mga general ng Iran. Revolutionary Guard Corps, Kingdom of Jordan tumulong sa Israel na pabagsakin ang mga kamikaze drone ng Iran. Galit na galit din ang Islamic regime dahil pinayagan ng Jordan na gamitin ng Israel ang airspace nito sa paglusob sa Iran. Israel Defense Minister hindi nagbibiro nang sinabi na susunog nito ang Iran kapag pinili nitong maglunsad ng anumang pag-atake laban sa Israel. Ayon sa pinakalatest na development sa digmaan sa pagitan ng dalawang bansa, Israel Air Force binomba ang oil depot ng Iran. Makikita sa isang video na nasusunog ang isang oil facility ng Iran matapos itarget ng eroplanong mandirigma ng Israel Air Force.
بغلیش هم بگیره.
Nahihirapan ang Iran dahil nasa kamay na ng Israel ang air superiority. Sa katunayan, dahil halos na-neutralize na ng Israel Air Force ang Iran Air Defense System. Makikita sa video na gumagamit na lang ng 20mm at 35mm anti-aircraft cannon ang Iran Revolutionary Guard Corps laban sa mga eroplanong mandirigma ng Israel. Ayon sa impormasyong ating napag-alaman na ang oil facility na ito ay nagsusupply ng 250,000 bariles ng langis araw-araw. Ang pagkasira ng nasabing pasilidad ay malaking dagok ngayon sa supply ng langis ng Iran. Ganyan kadelikado maging kaaway ang bansang Israel. Small but terrible. Marami naman ang nagduda kung paano nasawi ang matataas na leader ng Iran military sa pagsalakay ng Israel. Ginawa ng paraan ng Mossad na magsama-sama ang mga high-ranking official ng Iran sa iisang lugar. At nang dumating na ang tamang oras, ito na ang naging hudyat upang sumalakay ang mga eroplano ng Israel Air Force na armado ng mga missiles at bomba at isa-isang tinarget ang mga gusali at underground facility kung nasaan sila nagtipon-tipon. Nasa 20 Iran commanders na ngayon ang kumpirmadong pinaslang ng Israel nung isang araw Kabilang na ang mga sumusunod: Chief of the General Staff, Commander ng Air Force, Commander ng Islamic Revolutionary Guard Corps, Commander ng Emergency Headquarters, Commander ng Iranian Ground Forces, Commander ng Iran Revolutionary Guard Corps Navy, Commander ng Quds Force, Commander ng Basij Forces, Commander ng Iranian Navy, Commander ng Army Ground Forces, Commander ng Army Air Force. Dagdag pa dito, nasa 40 mga air defense system ng Iran ang winasak ng Israel Air Force. Ganito kadelikado ang Israel. May kasabihan na you can run but you can't hide. Kaya sa Ayatollah at presidente ng Iran, mag-isip-isip na kayo dahil habang may panahon pa, pwede pang pag-usapan ito. Tulad ng sinabi ni President Trump, the negotiation is still on the table. Nasa Iran ang sagot at huling desisyon. Pero kapag pinili ng Iran na maghasik ng kasamaan at saktan ang Estados Unidos, ibubuhos ng Amerika ang lahat ng puwersa nito sa Iran sa level na hindi pa nila kailanman nakikita at nararanasan. Kingdom of Jordan tumulong sa pag-intercept ng mga kamikaze drone ng Iran. Fighter jet ng Jordan Air Force gumamit ng air-to-air missile upang wasakin ang Iran drone. Binabatikos din ngayon ng Islamic regime ang Jordan sa pagpayag nito na gamitin ng Israel ang kanilang airspace.
هاي الصاروخ طلعت. هاي هاي وقعت وقعت وقعت. هاي وقعت وقعت وقعت. يا الله يا الله، وقعت الطيارة. هاي الطيارة.
Pero ibahin natin ang China, halatang suportado nila ang Iran. Sa pahayag ng Chinese ambassador sa United Nations, imbis na panigan nito ang kabutihan, mas pinili pa nitong depensahan ang kasamaan. Mas gusto ng China na maghari-arian ang masamang hangarin ng Iran kaysa ginagawang proteksyon ng Israel para sa sanglibutan.
We strongly condemn the Israeli attack on Iran. This is a violation of Iran's sovereignty and territorial integrity. And we are particularly concerned that they are attacking nuclear facilities, which is another red line that Israel has crossed.
Tonight I wish to speak to you, the proud people of Iran. We're in the midst of one of the greatest military operations in history, Operation Rising Lion. The Islamic regime, which has oppressed you for nearly 50 years, threatens to destroy my country, the State of Israel. The objective of Israel's military operation is to remove this threat, both the nuclear threat and the ballistic missile threat to Israel. And as we achieve our objectives, we're also clearing the path for you to achieve your objective, which is freedom.
In the past 24 hours, we've taken out top military commanders, senior nuclear scientists, the Islamic regime's most significant enrichment facility, and a large portion of its ballistic missile arsenal. More is on the way. The regime doesn't know what hit them. They don't know what will hit them. The nation of Iran and the nation of Israel have been true friends since the days of Cyrus the Great. And the time has come for you to unite around your flag and your historic legacy by standing up for your freedom from an evil and oppressive regime. It has never been weaker. This is your opportunity to stand up and let your voices be heard. Woman, life, freedom. Zan, Zandegi, Azadi. As I said yesterday and many times before, Israel's fight is not with you. It's not with you, the brave people of Iran, whom we respect and admire. Our fight is with our common enemy, a murderous regime that both oppresses you and impoverishes you. Brave people of Iran, your light will defeat the darkness. I'm with you. The people of Israel are with you.
Laban Pinas.